Bili na kayo, ma'am.
Ano yan ate?
Saging po, saba.
Saging.
Saba.
Magkano po isa niyan?
twenty po ang kilo.
Kilo pa lang.
Hilaw pa man oh.
Akala ko by, by piece po ang ano niyan eh.
Hubal po, hibal.
Maganda po kasi niyan, ano, by piece po baga pag tinitinda.
Hibal.
May pirasa.
Yung ano, piraso po. Kilo-kilo lang po kasi ang ano namin dito ni mama.
Kilo-kilo. Saan yan ate galing?
Sa bundok po, kinuha ni Ag Agong ng isang araw po.
Malapit na yung mahinog na.
Opo, baka po bukas dilaw na dilaw na to.
Saan bahay mo dito?
Doon pa po, pataas pa po, pa po, doon po.
Aba, nagsasalita pala to. Anak mo to?
Opo, tatlong taon po.
Madaldal. Tatlong taon? Babae yan?
Opo.
May hikaw eh. Ay, ah.
Mahaba po yung buhok niya, pinaano ng mama ko, pinakalbo at nagsugat.
Hmm.
Nagka-allergy po.
Asan asawa mo ate?
Nasa bundok po ngayon at mauling daw. At ang dami namin ng bayaran, puro utang. Sa bigas.
Hmm.
Wala, ka-ospital lang kasi po nung bunso ko.
Ang hanap buhay mo yan lang, magtinda ng mga ano.
Opo, magtitinda-tinda lang.
Magkano lahat yan ate?
One ten na lang po.
one ten?
Opo.
Ilang kilo yan?
Ano po ito, ng anim na kilo? Ay, uh, opo, anim na kilo.
Ang dami ano, Casey? Ano Casey, bibilhin ba natin?
Magkano po ba ang ano?
One ten na lang.
Ano gagawin natin? Banana kite?
Pwede rin banana cue or ilalaga natin.
Banana cue, laga.
Banana cue. Pag ilang ano po yung nahihinog?
Bukas po hinog na hinog na to bukas. Kasi oh, hinog na siya.
Hindi na siya kinakalboro.
Hindi po, hindi po ano to kasi hinog na to sa ano puno.
Sustansya yun, te.
Hmm, matamis yan.
Mas maganda po yung hinog sa puno kasi ano matamis.
Papagana sa pagkain, ano? Pampaano, panliga.
Kasi pag yung kalburo baga po maasim-asim.
Kaya, mm.
Kaya, opo, nagtanim po doon po sa bundok doon.
Ano po yan? May tanim kayo sarili?
Tapos ngayon po yung asawa ko doon sa malayong bundok, tatlong oras ang lakad.
Oh?
Opo, papunta doon.
Di kailan uuwi yung asawa mo?
Hindi ko nga po alam. Mabuti nga nagti- nagtinda ako kanina, kabili akong bigas pa siguro bago siya magbaba. Hindi ko alam kung kailan man.
Tapos yan, pag nagbentahan mo,
Bili po ng diaper, gatas ng anak.
ay nag, may baby ka?
Opo, maliit pa po. One year old po. One and four months.
Sinong kasama ng baby mo ngayon?
Ngayon po, yung lola niya po, yung mama ko po. Nag-aano nga po yun sa akin na andyan po at bawal man nga po magparatrabaho. Eh, wala man din magagawa.
Bakit ka? Ay, naiyak na siya.
Wala po magtatrabaho. Wala man mahanap buhay sa amin. Yung asawa ko minsan lang mag-ano, may kita. Kaya ako nagdidiskarte kahit bawal sa akin magtrabaho.
May sakit ka, ate?
Kagagaling ko na po sa ospital. Sa ulo po. Ano po ng depress po. Bawal nga po sa akin para ano.
Ah, na-depress ka na?
Opo. Na ano na nga po ako, na, na-hospital nga po ko lang po ng isang buwan. Wala, three days na lang po para mag-isang buwan. Nag-ano po lahat po ng katawan ko nag-lock. Kahit bibig ko po, hindi ko, opo, Naka-oxygen na lang ako da, sa ospital daw sabi ng asawa ko.
Oh?
Mabuti nga po nakaano ako, survive nga po. Kasi yung bukong kapal, hindi na po ako nakakalakad.
Grabe.
Kahit nga po maintenance ko, hindi na ako nakakainom.
May gamot kang iniinom, may maintenance.
Kaso po hindi ko nga po mabili-bili at ang isang piraso baga po three hundred.
Oh?
Opo, kaya po nag ulo po.
Para saan yung maintenance mo? Sa ulo?
Opo. Sa ulo po. Kasi pag nagsakit po ang ulo ko, minsan po kasi nabigla po ang sakit ng ulo ko. Pag nagsakit na po, minsan po yung mga katawan ko pag po naninigas.
Hmm, bilhin ko na yan ate. Yung ano mo, kawawa naman si ate. Napaiyak naman ako sa'yo sa kwento mo ate. Grabe ang pagsisikap niya. Makaraos lang sila sa araw-araw.
Kaya po minsan nga po nakik- nasama na lang po ako sa bundok para mag, magtulong sa asawa ko. Pag hindi ako nagtulong, wala din. Nung nakaraan nga po nag-uling kami, nakaapat na sako lang bayad lang sa utang. Tapos pagbaba ko dito, si pinapahanap ko na lang ng gulayin si Agom, yung mga lambo, santol, pinapakudkod ko kasi sa kanya.
Hmm.
Tapos tinitinda ko, ako nagtitinda para may bigas kami, may pang-ulam, saka pambiling diaper ng anak ko sa gatas. Hindi man po talaga taga dito, yung asawa ko lang po, taga Dait po ako.
Kanina, ah, taga-Dait ka?
Opo, taga Alawihaw po.
Ah!
Yung asawa ko po taga dito.
Kaya dito kayo tumira. Ay, baba mo na't mabigat. Bawal pa pala sa'yo.
Wala, ano po, taga dito. Yung nakiano po kami, nakitayo kami ng bahay dun sa biyanan namin. Doon sa likod po kami. At ayaw ko nga makis-kisan at hindi ko masyadong kasundo yung mga kapatid ng asawa ko.
Grabe. Pwede ba nating makita yung bahay mo?
Doon pa po, yung palakad pa po doon. Sa may iglesia baga po.
Pero, abot ng sasakyan.
Opo, pwede po mag-parking doon.
Pwede naman mag-parking. Ah,
Tapos sa likod pa po ako, tago po yung bahay ko.
bisitahin po natin si ate. Tingnan po natin yung kalagayan ni ate. Anong pangalan mo?
Kaso po, kalat po doon. Naglalaba po nga ako din.
Anong pangalan mo ate?
Jane Macandog po.
Jane Macandog. Si Ate Jane ang uh, matyaga. Grabe, madiskarting nanay ito para sa ikabubuhay ng kanyang mga anak. Ayan, bibili na po natin yung kanyang saging. Magkano to?
one hundred ten lang po.
one hundred ten. Bili na po natin yan lahat para hindi na ni ate ilako pa kung saan saan.
Marami pa nga po ako dun panglako at sabi ko, titinda ko nga at para pang ano namin.
May nag-aaral kang anak.
Meron po ito po, saka naandun po sa Dait ngayon at hindi ko nga po maasikaso at bawal nga sa akin magparaano ng mga ano, hatid sundo.
Hmm.
Bawal sa akin. Kaya
Pag nabenta mo yan, bi- may bigas ka na sa inyo?
Meron po ako, nagbili po ako kanina yung bin, binentahan ko po ng santol na santol na tatlong kilo, binili ko ng dalawang kilong bigas, nasa bahay po. Binili ko na po kanina pa siguro nga po at baka hindi nga po bumaba yung asawa ko. Di wala kaming kakainin pag hindi ko pinasiguro. Naka one hundred fifteen po yata ako kanina.
Oo.
Binili ko na at fifty-six ang bigas. May tira.
Ay, grabe. Ang mahal na pala ng bigas. Ano po?
May tira pa sa akin ng six pesos. Tinago-tago ko at sabi ko, pandagdag pambiling diaper.
Hmm.
Hello, ma'am. Pwede ako makasali, ma'am, dyan sa inyo?
Ano po?
Vlogger?
Ay, <laughs> hello po. Ayan. <laughs> Hello po. Ayan. Ah, si, ano?
Galing kaming Naga. Ang punta kayo dyan kay ano?
Hmm. Opo, kay Elsa po.
Kay Elsa, di may grasya naman si Elsa.
Opo.
May dala kami mga.
Opo, dinalan po natin ng bigas. Kawawa man baga po. Buntis na naman.
Oo nga.
Manganganak na naman.
Babae daw po.
Ay siya.
Hmm. Ano po kayo dito? Di, katapusan daw po.
Kailan ang anak niya?
Ayan. So, sa kay ate, anong pangalan mo nga ate? Nakalimutan ko na naman.
Jane Matandog po.
Si Ate Jane. Ayan. Bibili na natin to.
Eh, ang, yan dapat si, yan ang dapat si Gina, makasali, ang si, ano, makasali din sa, sa iyo.
Dapat po matulungan.
Oo.
Karapat dapat po ba talaga siyang tulungan?
Oo, ma'am. Ganito kasi.
Hmm. Yan, ikwento mo nga po sa akin, ano.
Ang asawa kasi niya is maghahanap buhay lang sa bundok.
Mm.
Walang sapat talagang hanap buhay, walang trabaho maayos. Siya masipag magparatitinda kahit na nakiki- nakikiangkatan. Makuha siya sa ibang paninda, titinda niya. Kaya siya ang parang porsigido sa hanap buhay.
Hmm.
Kawawa nga siya.
Bibilhin ko na po ito lahat para hindi na po niya ilako kung saan saan. Napapaiyak nga si ate sa pagkukwento eh, sa hirap ng buhay.
Hindi nga, totoo yan. Ako makapagsabing totoo rin. Siya kasi manugang niya ni Morco. Hindi naman siya talagang totaling taga rito. Ang asawa niya, taga rito. Asawa, ang anak ay si, ang magulang ay si Morco.
Ano po kayo dito sa barangay? Ano po katungkulan niyo?
Tanod ako.
Ay, tanod po kayo dito sa barangay.
Tsaka alam ko pati ang ano, takbo ng mga tao dito dahil sa katagalan ko na dito.
Opo.
Matagal ako naging barangay official, ngayon naman nagtanod, ngayon matakbo naman uli ng barangay official uli.
Hmm.
Kaya alam ko kung ano sila. Kahit, kahit hindi pa siya natagal dito, ang permanenteng nakaasawa niya ang taga rito. Siya is dayo, pero dito na nakatira. Eh, kaawa-awa talaga yan, hindi sa biro.
Pupuntahan ko po yung bahay nila.
Oo, nasa likod ng bahay, ang bahay ninyo, ano, na
So,
Tago po, hindi po kita.
bianan mo, ano?
Tago.
okay lang.
Hindi sa biro, nakakaawa talaga, hindi sa biro, ma'am.
Kaya namang abutin.
Apo, ano man po. Pa, pwede naman po sa ano, sasakyan mo sa mga.
Ay,
Pero ito, iwanan na natin dito sa sasakyan.
oh, iwan mo na kay ma'am.
Ibibili ko na. Bibilhin ko na. Tapos sakay ka na dito. May bibilhin ka ba?
Ilagay mo na sa sasakyan nila, ma'am, nene.
Wala. Mamaya na lang po mabili ako diaper sa gatas.
Uwi na to. Ay, di bumili ka na ngayon.
Ilagay mo na sa sasakyan, ma'am.
Or babalik ka pa?
Tapos, mapunta doon sila, ma'am, sa inyo para matingnan ang katayuan ninyo.
Oo, titingnan ko yung bahay nyo.
Kung nagsasabi akong totoo o ano.
Oo.
Parang makita yung bahay mong bahay-bahay, hindi tunay na bahay.
Opo, ayan. Oo.
May matirhan lang.
Yung ano, saging, binili na natin lahat at uh, para, para hindi na po ni ate ilako pa kung saan saan kasi mahirapan si ate, bawal palang mapagod pero nagsisikap siya para may pambili ng uh, gatas, diaper ang kanyang anak. Ano po. Ibili na po natin yan lahat. And pupuntahan po natin yung kanyang bahay, titingnan po natin yung kanilang kalagayan doon. Madam, pupuntahan namin yung bahay niya. Ano po, malay niyo po, ah, ano na, mai-refer natin siya kay Kuya Bal kung talagang karapat dapat siyang tulungan.
Okay po. Oo.
Ano po?
Oo. Siya, ma'am. Pero palagay ko, ma'am, makakapasa siya dahil sa kalagayan niya.
Hmm.
Kita naman.
Oh, sige. Yan, pupunta po kami sa bahay ni Ate Jane. Titingnan natin yung uh, sitwasyon ng kanyang bahay. Bahay-bahayan daw sabi ni Konsihal.
Diyan na lang po.
Dito lang.
Dito lang po ang bahay ko po. Diyan po.
Saan tayo magpa-parking?
Ito po ay saan po kayo? Doon po sa dulo po. Diyan po sa likod lang po. Dito lang po.
Hmm.
Dali lang, gilid ko lang dito.
Ayan po, sasamahan po natin si Ate Jane. Pupuntahan natin yung kanyang bahay.
Madamo, maano po doon, madumi.
Okay lang. Walang problema.
Naglalaba po ako, aw.
Okay lang. Sige lang. <laughs> Tago. Likod pala, no?
Madumi pa po. Ano po, ay.
Ay, okay lang.
Madami pa nga po akong labahan. Simula nung nagkasakit ako, hindi, hindi kaya ako naglaba.
Kakatap, kakaano mo lang.
Ito po yung nanay ko po na andito po loob.
Ay, ang dami ni ating suha.
Gusto niyo po?
Ay, mabili.
Binigay po sa akin, pinaano sa akin.
Pinatitinda sa'yo?
Opo.
Hinog na ito?
Opo. Ganyan na po.
Mabili tayo suha.
Matamis na po yan.
Matamis.
Opo.
Dami po. Hmm, ito po yung kanilang bahay.
Yan po yung nanay ko, Mama.
Ay, sorry po, may tulog. Hmm.
Ate Rhoda.
Hello po, ako po si Rhoda Mix Vlog.
Ito po yung baby ko. Na-hospital pa lang po yung nakaraang buwan po.
Ito po yung kanilang bahay. Oh. Ayan, maliit talaga yung kanilang bahay, mga kalingap. Buti naman at ah, may natutulugan kahit papano.
Pag naulan, natulog nga po din. Pag naulan.
Hmm. Pwede ko bang i-video ate hanggang sa kusina?
Sige po, pwede po. Hindi pa, hindi po. Pa ako makaano-ano at tapos dito po yung ano namin, C R
Bal
Ito po yung kanilang kusina.
po namin.
Oh, mga kalingap. Ayan, kawawa po talaga yung kalagayan nila.
Dami ko pong labahan.
Grabe. Ayan, dyan po sila nagluluto. Hmm.
Magtitinda kayo ng ano, tapos na kayo.
Naalok namin si Ate Rhoda.
Mm.
Bili ng saging.
Nalok po niya ako sa kanyang tindang saging. Ayan, binili ko na po lahat yung kanyang saging para hindi na siya mag, ano, maglako-lako pa kasi bawal pala sa kanya yung mapagod.
Bawal talaga yan. Akala ko nga mamamatay yan nung kailan eh.
Ay, grabe.
Siya. Iniiyakan na namin yan.
Naku ate, huwag ka masyadong magpakapagod. Kakagaling mo pa lang pala sa sakit.
Sa- sabi nga ng doktor, bawal daw mag, ano ay, nagpipilit din kasi ang asawa, minsan i-extra sa pagkupra.
Wala man din po magagawa po at wala, minsan wala. Wala, wala po din minsan makakain. Tulad kahapon, nagtinda ako, nagtinda.
Tulad kahapon, nag-uulan, nagtinda din siya ng lambo.
Ay, grabe.
Wala po kami kakainin pag hindi po nagtinda kahapon.
Kaya pala napapaiyak si ate.
Minsan nga po, minsan nga po pag ano, pinapalit ko na lang para may ano, ulam, bigas, tuyo, pinapalit ko na lang paninda ko para mapalit lang.
Ah. Mm.
Minsan nga po binabarat na lang, binibigay ko na lang para makabili lang ng bigas.
Grabe si ate.
Tapos kanina po, sabi ko, Mama, tinda muna ako at baka wala na tayong sasaingin mamaya. Tapusin, anuhin ko muna itong labahan. Tapos ngayon, at sabi ko wala palang diaper si baby sa kagata.
Anong gatas ng anak mo?
Birch tree lang nga po yan. Binirch tree ko na lang po.
Isang taon naman na siya.
Opo.
Isang taon naman na.
Lagi po yan. Buwan-buwan po yan sa ospital.
Grabe, kawawa naman.
Kaya po, palita, palit, palit, palitan po yan.
Palitan yan.
Ilan kayo dito natutulog? Paano yung pagtulog nyo? Eh, ang liit man yan.
Ano po, si, yung nanay po namin dito, dito po kami.
Dito kayo sa simento?
Apo.
Malamig man.
May sapin man po. Ito po, oh, yung binigay ni Tata Santos na kutsyon-kutsyon. Yan po, sinasapin.
Dapat may karton muna. Lagyan mo muna.
Sako po, minsan sako. Kaso na naubos na, naubos na po yung sako.
Uy, may malaking karton ako doon.
Nung nakaraan po, nasa bundok kami.
Oh.
Ay sabi daw magbag, may bagyo. Bumaba kami dito eh. Doon kami nagpipermi, kalahati pa lang nabubong. Doon kami nagtutulong. At nagtutulong ako kay Ago mag-uling po.
Sa bundok.
Eh yun nga din po, kahit paano magtulong, wala man din pong naano at bayad lang puro utang.
Matagal man baga ang uling bago magumpi, maging pera.
Kaya nga po, pag nauling, pag natapos na po mag-uling, bayad na lang pong utang.
Mm. Oo.
Minsan wala na natitira.
Totoo. Ganun talaga kasi nai, nauunahan na ng utang ay.
Tulad nung kahapon yata yun, pinakuha ko ng gulay si Agong. Siya na nga yung nagtinda ako maulan. Yun po, tininda ko kahapon.
Lambo, yung
Lambo.
Ano po yung lambo?
ano ng
Yung ano po ng kawayan, saka po
Ah, labong.
kawayan, ubod, labong.
labong, labong po itawag sa atin sa daet, labong.
Mm, labong. Mm, labong sa dait.
Tininda, tininda ko po.
Oh.
Tapos may dala, nyug, ano santol po na kinudkod.
Papahinga si nanay. Pasensya na po at naistorbo kita.
Ay, okay lang po.
Na, anak mo po siya.
Opo.
Hmm, ano po, ah, sinasamahan mo muna siya dito
Siya po, simula nung na-ospital, dito na ako pinatira nung kapatid ko.
para mabantayan siya.
Mm.
Hmm, mabuti naman po at nasasamahan mo si Ate Jane. Hmm, para naman may katukatulong din siya. Mahirap po kaya pag may anak na maliit.
Daldal itong anak mo isa ah.
Ano po, madaldal po yun.
Madaldal masyado yan.
Kaya po na minsan po talaga sinasama ko siya, siya nag-aalok ng paninda.
Hmm, pang-engganyo, no?
Opo.
Oh, galing ka pala magtinda ah.
Madaldal yan.
Sama ka sa bahay ko? Ah. <laughs> Nay, Dait po.
Saan ka binauwi? A- ako, ako nagkatira sa Alawihaw.
Hmm, Tagalawi. O sabi nga po ni ano, Tagalawihaw
Kas,
Taga doon po.
daw.
Ngayon po nga inanuhan kami doon nung dyan kapitbahay namin sa bundok.
mag,
Kaso ang layo nga po ba sa bundok.
Kasi sabi mo tatlong oras ang lakad.
Po, ang layo po doon.
naranasan ko na yun.
Mahirap doon.
Nagtira nga po kami doon doon o pansan.
Nag-akit ako sa bundok, sabi ko, makakabalik pa kaya ako sa baba nito?
Kaya nga, lalo na pag may bata,
Mapagod.
Pang, kaya ano ko po, lagi ko pong career.
tapos, eh pag nagkasakit yung anak mo, tapos emergency, bago pa kayo makababa.
O kalayo la. Sabi ko nga, sabi ko, magtiyaga na lang kayo dun mag ano, tumira sa ibaba kaysa nandito tayo sa, di bale ako nasa bundok at naglilinis-linis man ako, nakiki, ano nga kami, nakikitira lang kami dyan sa, dito, may-ari ng lupa, inalok nga kami dun. Mag-aalaga daw kami dun ng hayop sa bundok at nga malinis-linisan yung ilalim ng nyugan niya.
Bundok.
At pag nagkupra, makakalibre man ata kami kahit papano. Ay, ang tagal, ang tagal pa man magbunga nung at mabababa pa.
Oo. Matagal pa po. Tsaka matagal din maga po yung magkupra.
Mm,
Three months bago ka uli makakupra.
o three months. Bumagi,
Tapos yung pag-uuling, isang linggo bago mo pa yata siya ma...
Hindi po, mahigit po, isang linggo.
Mahigit isang linggo.
Kasi po ang gamit lang po ni Agong Jepso lang po, sa kaitak, yun lang.
Hmm. So, naiutang mo na bago mo pa maisulit. Ano?
Yun lang. Tulad ninyo po, may utang,
Mab
kulang pa.
Oo, tama.
utang kulang.
Totoo po yan.
Kulang pa nga.
Hmm.
Mabuting sinisingil na nga po ako.
Dito nga sa tindahan dito.
Sabi ko wala pa at
Nagkautang ata ng ano sila, nakuha din sila dyan.
kape asukal.
Mahal pati ng bigas na ngayon, grabe.
Kape asukal.
Hmm, kaya nga po tuwang-tuwa sila pag binibilhan, dinadalhan namin sila ng bigas.
fifty-five.
So, ang dala ko lang naman pong bigas ngayon ay doon sa isa kong beneficiary dyan. May beneficiary po ako dyan, si
Si Ate Ilsa.
Ay, si Elsa, oo.
Elsa. Opo, yan. Kaya pag po ano, dinadalaw ko talaga sila. Eh, kahit natulungan ko na sila dati, dinadalaw ko pa po yan.
Mm.
Iniikutan ko po talaga yung mga beneficiary.
Si Kuya Bal talaga, marami nang natulungan.
Binibisita ko. Ay, opo, si Kuya Bal. Opo, napakadami na pong natulungan.
Oo. Nung kailan nga,
At si nanay po ay talaga po palang uh, fanatic kay Kuya Bal. Sobra yung paghanga niya kay Kuya Bal. Kung mapapanood to ni Kuya Bal, Nay, ano nga mensahe mo kay Kuya Bal?
ay sana marami pa siyang matulungan.
Ay sa mga nanonood, Nay, ano ang uh, gusto mong, uh, kung may mga gustong tumulong para sa anak mo, ano yung wish mo para sa anak mo? Kasi alam mo, nakita naman natin yung kalagayan po, mga kalingap, yan po yung kalagayan ni ate, dito po sila nakatira. So ano po yung, uh, kung may hihiling ka, si ate muna, sa mga viewers, yung mga gustong tumulong sa'yo, ano yung, anong gusto mong ano, tulong?
Nahiya po ako.
Malay mo may magpaabot ng tulong sa mga nanonood, mga nakakaluwag-luwag, anong gusto mong tulong?
Yan, para lang po sa mga anak ko. Okay na.
Anong klaseng ano?
May mga magamit lang po sila. Tulad po nito nag-eskwela, isang notebook lang.
Bag?
Bag po. Hiningi-hingi ko lang po, repair lang. Saka yung, yung ano, uniform. Hiningi ko lang. Wala man din kaming pambili si agom ko.
Anong grade niyan?
Daycare po. Hingian, hiningi ko lang po yung isang notebook na ginagamit niya. Yung anak ko nga po dun, iniwan, inano ko lang sa, kap-, sa kapatid ko kasi hindi ko din makaya.
So, para sa mga...
Hindi ko din masuportahan. Minsan may mga project. Kaya inano ko na lang din sa kapatid ko para matulong-tulungan din ako.
So, ayan po sa mga nais pong tumulong kay Jane. Ayan, ah, para daw po sa mga anak niya. Kahit pambili ng gatas, diaper.
Opo, yun lang po. Pa, sa mga anak ko na lang.
Malay mo po, may mga mabubuting puso na makapanood ng aking video. Tapos may magpaabot ng tulong. Ano po? Babalik po kami dito kung sakaling may magpaabot ng tulong. Pero doon sa, ayan, sasagutin ko na yung anong kailangan ng anak mo.
Ano po, ng mga gamit po sa school.
Gamit lang.
Papel lang tapos Crayola ata.
Yun lang.
Ayan, sige na. Pagbalik ko, dadalang kita ng Crayola. Uh, may mga ano pa ako doon, color paper, mga ipinadala. May mga,
Tapos sarong pad na papel ata ito lang.
um,
Papel, ano po, dahil ano, yung mga color book, yung notebook niya daw, iba-ibang kulay, apat.
ah, coloring book.
Opo.
Mm-hmm. Oo, may nabibili nun mga coloring book. Sige, pagbalik ko, dadalang kita ng mga coloring book, ha. Mag-aaral kang mabuti, ha.
Opo, sabihin mo opo.
Mag- Anong pangalan mo?
Regine po. Ay, Glory Lynn po.
Anong pangalan?
Kambo.
Ha?
Kambo.
Ay, kalbo!
<laughs> Hindi.
Bakit kasi kinalbo?
Regine ka mo. Ako po si Regine.
Glory Lynn.
Ay, Glory Lynn.
Apo.
Ayan, sige, dadalhan kita pagbalik ko, ha. Ah, kilala mo ako? Sino ako?
Tita Rhoda. Ate Emma.
Hmm.
Tita Rhoda.
<laughs> Tita Rhoda. Ayan ako si Tita Rhoda, ha. Ako ng ano nyo, ito. Paborito to ni Rina.
Ay, wala ako. Mahiyan daw po kasi.
Puti itong saging si Jane, no? Basta stress na daw po to ay.
Mm.
Hindi po minsan kasi, ano, minsan kasi, naiisip po yata pag ano, kasi po noon dati, nagsunod-sunod po itong na ospital.
Mm-mm.
Lagi pong kinukumbulsyon tapos baga po nangingitim. Eh, minsan wala kaming pambayad sa ano baga po sa ospital. Minsan po pagpasok, unang pasok, kailangan may binibiling gamot. Eh, wala man nga po minsan, wala kami matakbuhan.
Mm-mm.
Mga kapatid ko din po.
Mahirap din.
Mahirap man din. Hindi man kami sa, mga, sa doon naman sa lola ko, hindi naman din kami makatakbo-takbo at ano lang, para hindi naman sa pag ano baga po ay pakiramdam ko parang may ano din si Lola, may pili.
Kaya hindi, hindi ako napunta.
Hmm, sige.
Kahit po sa mga kapatid ko minsan, pag kaila, hindi ako, hindi po ako na ano at ayaw ko nga sobrang maawa sila, baka pati si agom ko sabihan na anong ginagawa ng agom mo, baka hindi magtrabaho, ta ikaw magtatrabaho. Kaya di pa ako napunta sa mga tugang-tugang ko.
Kaya nagsisikap ka din.
Kaya po ako nag, ah, ano, nakikitindahan. Minsan po naghahanap nga ako dyan mga gulay. Yung mga latong, minsan puso, titinda ko yan, ganyan.
Grabe, sipag ni ate, nakakahanga.
Tapos, nakak minsan po napunta po ako doon pa sa malayo po yan.
<laughs> Bibili po tayo ng sampu. Limang piso lang daw po isa nun, no? Matamis yan?
Opo, sobra po.
Mabigat?
Matamis yan.
Hindi mo kaya?
Matamis po yan.
Ay, bibigyan kita ng ano, bayad niyan para... Baba mo na, baba mo.
Ito po. Mm.
Yan po. Dadalhin po natin. Yan. Babayaran na po natin si Ate Jean sa kanyang lukban. Lukban tawag niya. Pomelo pala. Yan. Pomelo po sa Maynila. Sa Quezon po ay lukban ang tawag namin yan.
Mm.
Pomelo sa Manila. At saka yung kanyang ano, saging kanina na binili ko, one hundred ten daw yun. At yan ay magkano yan?
Fifty po.
fifty.
Opo.
So one hundred sixty. Ate oh.
Wala po akong pansukli po.
Ay, walang bag.
Sa'yo na po yan.
Ay, salamat po. Maraming thank you po. Mama mo, pambili na bigas.
Grabe.
Wow.
Hawakan mo sa iyo, sa akin ibibigay.
Salamat po marami.
Grabe, iyak na ate. Ano? Hindi na, bumili ka na ng bigas, ano. So, babalik naman kami.
Salamat po.
Babalik pa kami.
Thank you po ng marami talaga. Hindi ko din po kasi alam kung kailan mauwi yung asawa ko. Wala man po sinabi din ay. Kaya nag, ito po, nakiakyat ako kanina ng Lucban.
Hmm, sige na, bumili ka na ng bigas at uh, sa susunod, dadalang kita ng coloring book, ha?
Tapos nang sinasabi.
Opo, kamo.
At sasabihin mo, salamat po.
Hmm.
Salamat po.
Salamat po, kamo.
Sige po, kaya hindi na kami magtatagal.
Sige po, thank you po ng marami. Dadalhin ko lang.
Huwag ka, huwag kang masyadong mag-isip, ate, at para hindi ka magkasakit, ano.
Salamat po.
Kasi yung pag-iisip, talaga nakakaano yan sa ano natin, kalusugan. Lalo tayong may stress, ayan.
Mm.
Alam mo,
Nadala na niya sa sur sa ano, sa albularyo at sabi daw, ano. Pero ang sabi nung paragamot dun, ano daw talaga, wag mag-isip ng maa, ano, kasi nakakasira daw ng bait yan.
stress. Mm. Nai-stress siya ay. Opo, nai-stress siya.
Give me na.
Nadidepress, nadidepress siya. Ayan po, at uh, hindi na tayo magtatagal. Uwi na kami, ano, Jane?
Sige po, salamat po. Maraming maraming pong salamat po. Malaking bagay na po ito sa akin. Malaking tulong na po ito kahit paano makakabili ng bigas, gatas, saka diaper na anak ko.
Hmm, sige. Basta ang payo ko lang sa'yo, huwag ka masyadong mag-isip para hindi ka ma-depress, ha.
Salamat po.
Kasi maliliit pa yung mga anak mo, mas lalong mahirap pag na-depress ka uli.
Yan, ah, si Lord naman, alam mo si Lord, may mga ginagamit yan na tao para ah, tumulong sa'yo. Kaya huwag ka masyadong mag-iisip. Manalangin ka lang kay Lord, magtiwala ka sa Panginoon.
Opo.
Marami namang mga tao na tumutulong para abutin kayo. Ano? Ayan. Katulad ko, hindi ko talaga ina-expect na makikita kita.
Hindi ko din po nga alam na ma naandun po ako.
Parang nagdadalawang isip pa nga akong pumunta kanina kay Elsa eh. <laughs> Ayan, so, sige, salamat.
Salamat po. Maraming salamat po.
Ayan, bye-bye.
Be, pasalamat ikaw, Be.
Pasalamat na ikaw.
Salamat po sa pambiling gatas.
Ayan, maraming salamat po sa lahat ng nanood na ating video sa araw na to. Grabe po yung iyak ni Jane. Grabe po ata. Hindi po niya kasi ina-expect na may tutulong sa kanya. Sobrang nadidepress na po siya sa hirap ng buhay. So sana po wag kayong magsasawa na panoorin ang aming mga video. Sana po wag kayong magsasawa na suportahan ang Team Kalingap para mas marami pa kaming matulungan. Ano po? At uh, huwag niyo rin pong kalilimutang suportahan palagi si Kuya Bal, si Ate Edna, si Kalingap Rab, at syempre lahat po ng Kalingap Partners. Thank you so much po. Bye-bye! Bye-bye na, bibi!
Bye-bye. Bye-bye po.
Bye-bye! God bless us all.